Sayang. Naglock pa yun. Cut. Nuebe.
Sipag. Hindi, okay lang. Papunta naman dyan eh. Ayan, tataya ko.
Ah. Oh, sige. one fifty na yung isang iyon. Isa limandaan.
Nag-iba na ang mukha ni Emer, no?
Oo.
Nagtrabaho na kasi.
Ano mukha? Ano, saan na nagtatrabaho?
Hindi parang ano, matured siya masyado.
Nag-matured na siya, no? Pero kahit pa paano umuki. Kasi yung dati matured, parang matured, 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 matured.
Ay, hindi ko naman siya nakita nung mga panahon na wala siyang trabaho.
Ay, ay, ano mo? Burahin mo.
Ang bahala dyan.
Ah?
May gagawin siya dyan.
Kalimutan mo ako.
Come on! Isa na lang!
Ay, card ka.
Oh my God!
Lumabas ka na! Ayaw pa rin?
Ayaw, ayaw, ayaw. Bakit?
Talaga namang last. Ayaw talaga. Sayang.
Wala ka ba? Ala?
Hindi.
Ano ba to?
Tay ka dyan.
Sakit naman sa bangs nito.
Nasayang lang. Ganun lang nilabasan. Sayang, nasayang.
Ako nga lagi sayang. Ay! Ano ba yan? Ano yun? Ha? Hindi ko alam kung talo yan. Sakit ng lahi ko.
Nanalo pa.
Na, full straight par nuwebe. Patay ka dyan.
Oh.
<laughs> Hindi mo ako napusoy. <laughs> A B C.
Talo to. A B C to.
Talo nga. Di mo ako napusoy.
Ito full G's.
Full G's straight. Talo ka dyan.
Talo nga ako. May, may ulo siya eh. Walang kwenta kasi yung kuwang ko. Par alas. Full G straight.
Talo mo din to.
Mm-hmm.
Mm, talo lang.
Talo to. Ah. Pusoy mo ba ako? Hindi ano?
Hindi.
Hindi.
Para
one fifty.
Hmm.
Hindi. Oh.
Ah, tama. Dalawa.
Oh, one fifty lang. six hundred yan eh.
Dalawang taya niya.